Alam mo ba, may isang bagay na nadiskubre sa Pilipinas, na nagpapakita na mayroon ng sistema ng pagsusulat noong unang panahon. Sinasabi sa mga pagsusuri, ang bagay na ito ay mula pa noong 900 CE. Isa ito sa pinakamatandang kontrata o resibo ng kasunduan. Maaaring kasing tanda ng bagay na ito, ang mga umusbong na mga sikat na sibilisasyon noong panahon na iyon, gaya ng Byzantine Empire sa Eastern Mediterranean, Tang Dynasty sa China, at possible, naabutan pa nito, ang Maya Civilization sa Mesoamerica, at Inca Civilization sa South America. Ang Laguna Copperplate Inscription ay isang legal na dokumento na nakasulat sa isang tansong plaka, na natuklasan noong 1989 malapit sa bukana ng Ilog Lumbang sa Laguna de Bay, Pilipinas. Kasalukuyan itong nakalagay sa Pambansang Museo ng Pilipinas. Ang inscription, na isinulat sa Kawi script, ay nagsimula noong ika-21 ng Abril taong 900 CE, consider itong isa sa mga pinakaunang nakasulat na talaan na natagpuan sa Pilipinas. Ang teksto ng Laguna Copperplate Inscription, na isinalin sa Ingles, ay mababasa ang mga sumusunod.
Long live, in the Saka year 822, the month of Vaisakha, according to the astronomer, the fourth day of the waning moon, on Monday. On this occasion, Lady Angkatan and her brother whose name is Buka, the children of the Honorable Namwaran, were awarded a document of complete pardon from the Commander-in-Chief of Tondon, represented by the Lord Minister of Paila, Jayadewa. By this order, through the scribe the Honorable Namwaran has been forgiven of all and is released from his debts by the Chief of Tondon, represented by the Lord Minister of Paila, Jayadewa.
Ang inscription ay nagtatala ng pagbabayad ng utang sa pagitan ng isang taong nagngangalang Namwaran, na kinilala bilang isang pinuno ng Tondo, isang barangay sa ngayon ay Maynila, at ng mga autoridad na kinakatawan ni Jayadewa. Binanggit dito ang mga anak ni Namwaran, sina Lady Angkatan at Buka, at nagbibigay ng mga pananaw sa istrukturang panlipunan at mga relasyon ng sinaunang lipunan ng Pilipinas. Bukod pa rito, ang Laguna Copperplate Inscription ay nagmumungkahi ng mga koneksyon sa pagitan ng Pilipinas at iba pang mga kultura sa Timog Silangang Asya, na pinatunayan ng paggamit ng Kawi script, na ginagamit din sa Java at Bali.
Kung nasiyahan ka sa paglalakbay na ito sa nakaraan, mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang kaakit-akit na mga history na video. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Ano ang na-discover mo tungkol sa Laguna Copperplate? Salamat sa panunood.